Ang liit.
Ba, berde.
Tertiary.
Ano ba?
Malapit na.
Anak ka, anak ka dito.
Ah, anak ba?
Ah.
Yan. At ang mga nominado bilang nanay,
Ang mga nominees natin bilang nanay ng ating birthday girl. Nanay number 1,
Nanay Lita.
Lita.
Anak, ako ang iyong ina.
Oy.
Aha.
Sino kaya matanda?
May...
Yung nanay o yung anak?
<laughs> Hindi malalaman natin. Nanay number 2,
Nanay Emelita.
Emelita. Ano siya din?
Ba, Lita din.
Anak, kaya pala tawag ako ng tawag sa'yo, hindi, bakit hindi mo ako sinasagot?
O ba? Oo. <clears throat> Mayor, yung unang pinakilala mo, may mga sisiw sa ulo.
Opo.
Ibig sabihin, hinahanap yung pumatay.
Opo.
Oo.
Ay.
Hindi po. Hindi po.
Accessories lang po yun. Accessories.
Siya po yung anak, inakay.
Ah, <laughs> ano? Okay, okay.
<laughs> Wala po sa ibabaw. <laughs>
<laughs> Itawid niyo yung mga bata, ah, pag ano, may bata dyan.
Opo, kasi po, kanina katabi ni Tito Sen, abo na siya.
<laughs> Shout out.
Okay, okay.
At eto na po, ready on the set. Birthday party po tayo.
Ready!
Nasa birthday party, ha. Meron tayong inaasahan na darating na hindi natin inaakala.
Yun.
So, everyone is ready.
Ready na sila.
Artist is ready. Birthday celebrant is ready.
Ah.
Okay, camera.
Ay, may part. Rolling!
Sound.
Rolling!
Rolling. <laughs> Ang taas baba lang, Tito Sen, ha. Okay. Ako ang tunay mong ina. Nominee number 1, take 1, action.
Asyum!
Yes, pare!
Party, party!
Yeah, let's party!
Kain na kayo ng kain. Maraming salamat sa pagdalo niyo sa birthday ko, ah. Oh, naku, yung iba dyan galing pa ng Camalig Albay. Oh. Galing Naga City. Thank you, ah.
Aray.
Kain kayo ng kain. Naku, napakarami pagkain mamaya. May drinks pa dyan, ah.
Sige po, atin niyo yung cake.
Ang sarap.
Anak, ako ang iyong ina.
Tita, ang sarap. Tita, ang sarap ng...
Happy birthday!
Ayun, ito po yung kausap niyo. Nice. Okay, cut, cut, cut.
Sino ba?
Cut muna tayo. So, nanay, papakita po natin, no?
Ito. Ito po yung... Ito po.
Ganito, alito po kayo. Ganito po ang enter ninyo.
Yan.
Pag enter niyo po dito, dito po kayo haharap. Nakaganyan kayo. Ito po, tignan niyo yung posisyon ko. Ayan.
Ito po yung inyong anak.
Anak, ayan po yung anak niyo. Hindi niyo siya kumare.
Sa ayaw at sa gusto niyo po, siya po ang
Anak niyo po. Okay?
Mayor, parang ayaw niya.
anak.
Aktingan lang po ito.
Opo, oo. Ayan, ganyan po. Dito kayo, Nay, ha?
Siya po. Siya.
Yan. Diyan kayo pepesto.
Yan po ang inyong blocking.
Nakaganyan yung katawan nyo, pero yung ulo nyo, nando sa kanya.
Yan.
Okay? Okay po. Doon na tayo sa umpisa ulit.
Siya po ah.
Okay po.
Take two po.
Take two, take two, take two.
Take two po tayo.
Mayor, pero yung ano, yung anak, itatakwil niya bali yung nanay niya.
<laughs> Mayor, baka kasi ayaw niya.
Hindi kayo ang tunay kong ina.
Naku, yun po ang malalaman natin ngayon, Boss Joey.
Parang ganon. Ay, okay.
Kung ano mangyayari sa tagpong ito. Okay. <laughs> Dito ka na.
Take two, take two.
Mukha pala akong clown, no?
<laughs> Okay, ako ang tunay mong ina. Take two, action!
O, kain ka na kain! Mamaya magsuswimming tayo, ah! Kain ka po! Ay, ito may bisita pa! Kain ka po!
Anak, happy birthday. Ako ang iyong ina.
Ano po? Paulit ka po.
Ako ang iyong ina.
Ay, parang hindi naman po ako naniniwala. Wala po, wala po. Matagal na pong wala yung nanay ko. Wala po. Hindi po, wala po ako nanay.
Mula nang pinaampong kita, ngayon lang kita nakita, sa birthday mo pa.
Ampun ako. Eh, hindi pala sila yung tunay kong magulang. Ampun ako, Nino. Anong satanas, uy?
<laughs>
Pasensya na anak, kasi nung kahirapan pa, tumatanda ko, kaya naisipan kong ikaw ay ipaampon at ipamigay.
Alam mo na, eh, nangungulila ako talaga sa isang ina. Pero hindi ko po matatanggap na bigla na lang po kayong susulpot na ganyan. Sa birthday ko pa. Hindi. Sa 60th birthday ko pa.
Wow.
Anak, patutunayan ko sa iyo na may birthmark ka, na ako ang tunay mong ina.
Ha? Wala akong birthmark. Wala, wala. Wala akong birthmark. Wala akong birthmark, di ba?
Meron eh.
Wala. Bakit po?
May buhok.
Kung may birthmark, ano sa tingin mo yung birthmark ko? Saan? Nasaan?
Nasa dibdib mo.
Ay,
No.
Hindi totoo yan.
teka, pang parental guidance tayo.
Meron ako sa dibdib pero tattoo.
<laughs>
Meron ako pero tattoo.
Totoo. Totoo, anak.
Reyna ng City Jail, nakalagay dyan.
Ikaw ang aking anak. Ikaw ang nawawala kong anak at pinaampun kita. Kaya ina, yan ang katunayan sa iyo. Palatandaan na naman nasa dibdib mo.
Birthmark?
Oh.
Naku.
Oh, maraming kumakain.
Ha?
Ah.
Ha? Meron nga. Oh.
Patawarin mo ako, anak.
Ay, meron nga.
Ito po ba nakalagay BM exclamation point?
Oh.
Ano yung BM? Birthmark.
Yan nga yun, anak.
Birthmark.
Yan, anak kita. Patawarin mo ako kung ano man ang nagawa ko sa iyo.
Oh.
Hindi na, hindi na.
Oh.
Alam mo na kung talagang ikaw ang tunay kong ina, buhatin mo nga yung cake ko.
Uy, wag. Ang bigat.
Ang bigat. <laughs> Bigat.
Hindi ko pa rin po matatanggap. Mahirap tanggapin.
Patawarin mo ako, anak ko.
Mahirap intindihin po.
Paano man ang nagawa ko sa inyo?
Mahirap na intindihin yung mga tao na wala. Kung kailan ngayon 60 years old na ako, saka sasabihin mo, may nanay ako.
Nagsisisi ako, anak ko. Alam ko,
Ano pang alam mo?
Lita.
Lita ang pangalan mo? Ang tatay ko si Lito.
Oh.
Lita. Asawa ni Lito. Yung masahista.
Uy.
Ina
Oh.
And cut!
Nais na ito.
Galing ni Mami, umiiyak talaga, oh.
Oo. Siyempre, iba ang anak niya eh.
Gra. <laughs>
Okay, retouch, retouch.
Oh, dyan uli kakain yung birthday, ha?
Ay, props lang po yan. Ubos na pa.
Ay, hindi nyo po, wala po sinabing kainin nyo.
Oo, props lang po. Actingan lang po ito.
Pambihira naman, oh. Naubos.
Naubos, friend.
Pakiluwa lang uli.
<laughs>
Oh, eto na po, tawagin na po natin yung nanay number 2. Oh, quiet na ulit on the set.
Ay, eto na, sir.
Tuloy lang yung party, ha? Oh, pwede kumain. Joke lang kanina, pwede kumain. Galawin nyo naman yung pansit.
Oy, ganun-ganun nyo.
Oh, Grace, ang lakas mong kumain, Grace.
<laughs> Dala naman nila yan.
Shooting to.
<laughs>
Grace, ano to? Actingan lang to, Grace.
Ha, okay, ready?
Okay.
Nasaan? Ito na ako. Basta, yun ang nanay niya. Take one, action!
Uy, party tayo! Birthday ko, ano pa naman kayo?
Yes! Jug, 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 jug.
Wait naman, tumatawag. Ba to? Ano ba yan? Nawawala yung music kasi naka-bluetooth.
Tuko.
Tawag ng tawag.
Tuko.
Uy, kain na kayo ng kain. Mamaya pa yung drink. Walang magre-drink hanggat walang nabubulunan, ha?
Anak, bakit tawag ako ng tawag sa'yo, hindi mo ako sinasagot? Ha? Bakit hindi mo ako sinasagot?
Oh, uy. Yabang.
Birthday mo pa naman. Birthday mo pa naman ngayon.
Wait lang, may tumatawag ata.
Wow. Ayan sa harapan mo.
Andito ako sa harapan mo.
Ay!
Bakit hindi mo ako sinasagot? Tawag ako ng tawag.
Hello po.
Oh.
Ah, sino po kayo?
Happy birthday po.
Sorry po, wag po kayo dyan. Wag po kayo dyan. Nakaharang po kayo dyan. Baka mamaya maatrasan ko kayo.
Yan.
Sino po ba kayo?
Ako ang nanay mo.
Ba?
Agad-agad?
Kasi nung maliit ka pa, sa hindi kita kayang buhayin, pinaampun muna kita. Ako ang nanay mo.
Alam mo, <clears throat> tita, tita, tawagin muna kitang tita, no?
Yes.
Alam ko, wala, budol po yan. Marami nang gaganyan-ganyan. Tapos,
Hindi, anak kita talaga.
Nay, marami nang nagaganyan-ganyan sa akin.
Tanungin mo tatay mo, kamukha mo tatay mo. Oh.
Wala personal.
Alam mo, hindi kita nanay kasi masyado ka na memersonal.
Ayan ang tatay mo, kamukha mo.
Alam mo, lumang tugtugin na yan, lumang style na yan.
Ano sabi? Ano sabi ng tatay?
Kaya pala tawag ako ng tawag.
Alam mo, magbago. Yan yung mga technique na pinagbabawal.
Hindi.
Kunwari sabihin, anak kita, tapos mamaya sasabihin, anak, ano ka ba? Open-minded ka ba? Yung mga ganon. Wala, hindi po ako naniniwala sa ganyan.
Hindi, anak kita talaga. Pinaampun lang kita nung mga panahon na taghirap tayo. Dahil hindi kita kayang buhayin.
Wait lang po, napapahiya ako sa mga friends ko, mga galing pang ibang bansa yan eh.
Eh yun lang ang totoo kasi birthday mo kasi, ngayon lang tayo nagkita.
Huwag niyo naman pong sabihin, ano, ampun ako. Anak, pahawak na to. Sakit. Kumain na kayo, wala kayong naririnig.
Parang bakit hindi mo ako pinapansin?
Wala.
Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo, hindi mo ko iniintindi.
Paano naman po kita papansinin eh? Birthday na birthday ko, bigla kayong susulpot na lang na ganyan, tapos sasabihin niyo, nanay kita, ampon.
Eh sa'yo nang totoo eh, ano magagawa ko? Tanong mo sa tatay mo. Sige na, para matapos ang problema natin, tanong mo sa tatay mo.
Alam mo, parang naniniwala na nga ako nanay kita, pala utos ka eh.
Ayun.
Tay! Tawagin daw kita, Tay! Tay!
Anak.
Ayan ang tatay mo.
Tay, inutusan ako ni ate na tawagin daw kita. Kasi ito, may sinasabi na ano daw, siya daw yung tunay kong nanay, as pinaampun daw ako. Tay, ampun ako, Tay.
Anak.
Ano? Sabihin niyo, Tay, kung talaga ampun ako, kailan mag 70 years old na ako, Tay.
Kanina 60 lang yun ah.
60 lang kanina.
Sige nga, Tay, anong katangian ni nanay? Yung nanay ko, anong katangian niya kung talagang nanay ko yan?
<laughs>
Sinabi ko na sa'yo nung una pa lang tayong magkita. Mabango.
Ayan, ayan, tuloy mo na.
Alam mo naman pala ligoy ang nanay mo. Nagustuhan ko yan. Ang bango-bango niya talaga. Hindi ko, amuyin mo muna yung ano, yung kanyang usap. Mabango talaga.
Mabango amoy shampoo. Nay!
Patawarin mo na lang ako.
Bakit ba sumulpot ka pa dito?
Ayan na.
Eh, naalala ko kasi yung birthday niya.
Iniwan mo kami mag-ina!
Ayan na.
Naalala ko yung birthday mo kasi.
Kung talagang nanay kita, ipaliwanag mo naman sa akin, saan ka nagpunta?
Kasi nung mga panahon na taghirap tayo, hindi kita kayang buhayin.
Iniwan mo kami, nagbenta ako ng barko.
Hirap na hirap magbet. Nay, okay na. Okay na ako kay tatay. Okay na ako kay tatay.
Patawarin mo ko.
Okay na ako kay tatay.
Patawarin mo naman ako, anak.
Hindi, okay na ako kay tatay.
Patawarin niyo ako.
Nay, nay, nay.
Kiss. Kiss. Uy. Kiss.
<laughs> Ayan na.
Tay, hindi ko matatanggap to. Tay, hindi ko matatanggap. Kahit pa may dala siyang regalo.
Bakit naman? Nanghingi na ako ng tawad.
Sino na ngayon ang kasama mo sa buhay?
Wow!
Napasukan na lang po ako.
Nagselos pa.
Tapos binalikan ko siya. Kaya pasensya na po.
Ayan na, kiss.
Mabubuo na tayo.
And
Namasukan din ako, Nay. Kalalaya ko lang din.
<laughs> Cut!
<laughs> Umiyak talaga si nanay.
Ang gagaling ng mga artista natin, ha?
Oo nga. Ang gagaling talaga ng mga artista natin. Ubos yung handa, friend.
Pambihira.
Actingan lang po ito.
At ngayon po, malalaman natin kung sino po ang nominees o pinakamagaling na artista natin ngayong araw na to.
Dapat sila may award.
Sa pamamagitan po ng palakpak dyan sa loob ng studio, yung mga audience natin.
Galing nyo.
Umpisahan po natin si artistahe number 1 o nominees number 1, Nanay Lita.
Ilan, main?
147, Tito Sen.
Okay.
Galing.
At ang artistahe number 2 natin, si Nanay Emelita.
Ilan?
Wala pong nanalo. Ay, meron.
146.
Ha?
<laughs>
Oy, isa lang.
146.
147 yung isa?
Yung kanina, Mengay,
147, Mayor.
147. So, ang nominado natin na araw na ito ay si Nanay number 1,
Isa.
Lita.
Lita. Umiiyak talaga. Ba't kayo umiiyak?
Naalala ko rin yung anak ko eh.
Ah, bakit? Asan po ang anak niyo?
Ay, bakit to? Bakit po?
Asan po ang anak niyo?
Naalala nyo talaga, may anak talaga kayo, totoo.
May anak kayo na hiwalay sa inyo?
Wala po, nasa anak po sila, nasa Quezon City. Hindi po na po.
Sa Quezon City.
Hindi na po kayo hindi nyo na sila nakikita.
Ah, namimiss nyo.
Shout out.
Saan po yung anak nyo?
Sa mga anak ko.
Sa San Juan din ba nakatira?
Oh, bisita-bisita naman kayo kay Mami.
Congratulations po. Meron kayong 5,000 pesos.
5,000 pesos.
At si Nanay Emelita, meron din kayo, Nanay. Thank you very much. Meron kayo 1,000 pesos. Thank you.
Thank you po. At Congratulations, Nanay.
Congrats. Salamat po.
At congratulations, Nanay Lita. Aabangan po namin ang inyong big break sa pag-arte. At kukontakin po namin kayo para sa inyong taping schedule. Congrats, Nanay!